Mga farmers, welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Mga farmers, yan for today's video. So ipakita ko lang sa inyo itong mga nabili natin na halos 12 piraso ng mga kambing na nabili natin isang araw at may kasama pa itong dalawang maliit na kambing. So makita ninyo, may ginawa na kami dito na parang lalagyan na ng mga pagkain. So ganyan lang yung style na ginawa namin. Nilagyan lang namin siya ng parang kawayan na parang naka-X. Tapos doon namin nilalagay yung mga ipil-ipil or kung ano man yung mga ipapakain natin sa mga kambing. So ito, pakita ko sa inyo. So yan mga farmers, ito yung mga kambing natin dito. So dito muna sila pinilalagay sa dating nilagyanan ko ng manok pansamantala. So at ito yung ginawa natin na lalagyanan nila ng pagkain. So kahoy lang, gawa lang sa mga kahoy dito para hindi magastos. So itong kinakain nila na to mga farmers, yan pinutol namin na puno ng germelina yan. So yan, kinakain din ng mga kambing at kumuha rin ako ng ito, ipil-ipil. So kumuha ko kanina niyan at nilagay natin din dito. So kinakain din yan ng mga kambing, yan, malakas din sila kumain yan. At kagandahan ng mga ipil-ipil mga ka-farmers ay ano po yan, dewormer or pang ano ng bulate, pang purga. Ayan, nakakapurga rin po yan sa mga alaga natin. So lalakas kumain ng mga kambing ng ano, ipil-ipil. Ayan. So ito naman yung mga kumakain ng mga germelina. Ayan. So 12 piraso to mga ka-farmers. May isa tayo dito na yung isa nandun yung lalaki, crossbreed upgraded na. Pero karamihan ng mga binili natin last time is mga native na mga goats lang or native kambing. So ganyan yung itsura niya. Pero magaganda rin at magaganda rin yung mga katawan na nabili natin. Pero soon bibili tayo ng pure breed na lalaki para makapag-produce tayo ng mga goats na mga hybrids or magaganda yung mga katawan or malalaki. So yan, dito ko lang sila nilagay. Pakita mo. Yan. So mayroon tayo ditong free range area na dati nandito yung ating mga manok. So nakapalibot naman po ng green net yan. At dati ang kapal ng damo dito. So ngayon, medyo nabawasan na po yung damo. So andun pa po yung mga ibang kambing. Ayan, nandiyan pa yung mga ibang kambing. Ayan.
So, andun pa yung iba. So, malaki yung area nila dito kaya hindi sila masyado nahihirapan sa lugar. So, yan, dating manukan yan eh. Yan oh. Dating brooder. So, hindi ko na kasi siya ginagamit. Kaya nilagyan ko na lang muna siya ng nilagyan na lang muna po natin siya ng, ang tawag dito, mga kambing. So, papakita ko sa inyo yung tinimpla ko kaninang tubig nila ng mga baboy, <laughs> ng mga kambing. Pakita ko sa inyo na naglagay ako ng molasses dito. So, lalakas kumain ng mga kambing. Yan o. So, nainom siya. So, yan yung kambing. O, nainom siya ng molasses. Yan. So, yan yung mga ka-farmers, yung molasses na tinimpla natin kanina. So, alam nyo ba yung molasses, yun yung matamis na liquid. So, maganda rin kasi yan para sa mga kambing. So, inihahalo ko siya sa tubig para po maging masustansya, mas masustansya po yung kanilang tubig. So, ayan. So, ito naman yung dati ko nalalagyanan din ng mga manok. Tapos, nilagyan din natin ng mga baboy ito. So, ngayon, tinurn na namin to sa bahay ng kambing. So, ayan. So, ganito lang. Hindi naman talaga ito yung design natin dito kasi pansamantala lang naman kasi nga kararating lang din po ng mga kambing natin ngayon. So, ayan. Nilagyan ko muna po ng pansamantala ng mga kahoy. Yan. So, para dito sila aakyat. Tapos, meron din po dun sa kabila, dalawa pa. Ayan. So, ayan yung kambing sa baba. Meron dyan. Yan. So, maganda yung mga katawan. Makita ninyo, matataba yung mga kambing na nabili natin. So, pakawala lang po sila dito. Hanggang doon, paikot-ikot lang sila sa area na yan. So, malaki rin naman po yung galawan nila dito. So, dahilan kung bakit bumili tayo ng kambing, una sa lahat, ang hinahabol ko po dito is yung kanilang mga dumi. Dahil once na may maganda akong bahay, maggagawa po kasi tayo ng magandang bahay ng kambing dito para sa kanila. Para naka-elevated po talaga at yung maiipon po yung dumi nila sa ilalim para po maging pataba ko sa saging. Dahil alam naman ninyo na isa sa major crops ko po ay mga saging na saba or lahat po ng klase ng mga saging, marami po akong tanim niyan. So talagang kailangan ko po ng fertilizer, organic fertilizer. So naisip ko mag-alaga ng kambing ulit dahil wala naman po masyadong gastos to dahil yung pakain po nito is libre ko lang nakukuha. May mga damo tayo at pwede ako magtanim. Marami akong tanim na mga pwede nilang kainin like napier grass, ayan, mga ipil-ipil. So marami po tayo dito. At hindi siya masyadong magastos kumpara sa baboy. Kasi yung baboy, medyo malaki rin po yung nagagastos natin sa konti sa feeds kahit na nag-organic feeds tayo, lalo na pag dumami sila.
So, naisipan ko mag-alaga po ng kambing. Ayan, dahil para nga po doon, once na mag-vermiculture din ako doon, pwede kong pauurin para mas maganda po yung pataba na magagawa natin para sa ating mga alagang saging. At the same time, syempre po, dadami din po itong mga kambing natin, mga anak. So, makakapagbenta rin po tayo ng mga native na mga kambing. So, pag nakapag-upgraded ako, makabili rin po ako ng mga pure breed na lalaki. So, sana abangan ninyo yan na makabili tayo ng mga pure breed na mga kambing na mga Anglo-Nubian or Boer or mga Saanin. So, pili na lang ako kung ano yung gusto kong magiging lahi. So, i-cross natin yan sa native para po maging maganda po yung magiging anak sa susunod po nilang pagbubuntis. So, yun lang naman mga farmers. In-update ko lang kayo sa mga kambing na nabili natin. At dito ko muna sila pansamantala nilagay. At okay na okay po mag-alaga ng kambing dahil hindi masyadong malakas sa expenses. At any pakain is okay sa kanila. Hindi sila masyadong mga masisela ng mga alaga. At nakakatawa silang tingnan dahil day by day, time by time. So, dumadami sila dahil nag-aanak din sila. So, yun mga farmers. So, mag-update ako sa inyo once na may bahay na tayo gagawin para sa mga kambing at once na malinis na natin yung area nito, i-vlog ko po ulit para mapakita ko ulit sa inyo yung kalagayan ng mga bagong kambing na nabili natin dito sa farm. So yun mga farmers, kung nagustuhan nyo ng video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming!